Walang hanggang pagpapasalamat sa mga taong naging bahagi ng aking kaarawan, labis ang aking kasiyahan, hindi ko inaasahan na may ganap na maganda sa araw na ito.
Wow.
Thank you sa asawa ko, na laging nandyan at nakasuporta sa akin, at sa akin anak, love na love ko ang aking mag-ama. Hayan ang sorpresang nangyari, kahit konti lang ang naging handa pero labis ko itong pinagpapasalamatan dahil kundi sa mga taong naging bahagi nito ay walang birthday na magaganap. Thank you sa mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko at sa mga apo ko, hindi ko na kayo iisa-isahin, alam na ninyo kung sino kayo, love you all. Thank you Nak Renz, sa pa-cake kay mommy, hindi mo talaga ako nakakalimutan, I love you Nak. Maraming salamat Tol Malo, sa sakripisyong ginawa mo, ikaw yung nagluto, ikaw ang nag-prepare ng lahat, sa simpleng bagay pero naipadama ninyo sa akin mga kapatid ko na mahal ninyo ako, mahal ko rin naman kayo. Alam ko Tol Malo na napapagod ka pero hindi mo pinadama sa akin, napagod ka na, sige pa rin ang pagluto at pag-aasikaso mo dyan, thank you talaga sa'yo. Sulit naman ang hirap at pagod mo Tol Malo, ang daming nasarapan sa niluto mo, taob ang lalagyan dahil sarap na sarap talaga sila lalo na sa pansit canton na niluto mo, kahit ako sobrang nasarapan, parang kumain ka sa Chowking.
Wow. Wow.